Oh mga idol, ito. Papakita ko po sa inyo yung alagang kalabaw ng pinsan ko. So pag alis ko dati ay siguro ang kalabaw niya ay isa pa lang, pero ngayon dalawa na. Ayan. Nanganak na. Kumbaga itong pag-alis ko, ito bata pa to. Bata pa to siya. Tapos ngayon ay nakapanganak na pala. Ayun ang anak niya. Oh. Ang sabi nga niya sa akin, dalawang beses na nga daw yan ng anak kasi bininta niya yung isa. Yung unang anak bininta niya. Ayan. Ito yung nanay. Yun. Tapos ito yung anak niya. Bata pa. Siguro may one year na siguro to. Mahigit. Two years. Ano.
Ako na aksidente, murag kay kuya, pareho ko ng motor ni kuya.
Kaya sa may naingon. Ah, daghang motor kamay yung siyempre.
Ano? Kana ba dili mo? Kinilang mangke.
Kaya kana kana.
Yan mga idol dyan sa taas. Yan mga kamag-anak namin lahat yan dyan. Mga pinsang buo, mga pamangkin. So nakapag-asawa na yung mga anak. Ayun, nagtabi-tabi na mga bahay dyan sa taas. Dyan, sa taas na yan. Hanggang doon. Doon banda sa dulo na yan, ay dyan yung basketballan. Yung kalsada dyan sa taas, dyan yung kalsada papuntang Tubod. Yung niliguan namin. So ito naman dito, ay ito yung papunta doon sa amin. Diyan sa likod ng mga niyugan nandyan, papunta sa amin yan. So tara, sama tayo pa uwi.
Bye, Milan.